Nasa linya po natin si Ambassador Jose Manuel Babes Romualdez. Am- Ambassador, ano po, magandang gabi po ba ba dyan?
Ay, magandang gabi, Dennis. So, magandang umaga sa iyo.
Opo, anong oras na po dyan, Ambassador?
Ah, it's nine thirty, nine thirty ng uh, gabi.
Naku eh. Oy, bilisan na natin. Naku, baka matu- matutulog na si <laughs> Ambassador.
<laughs> Ah, di pa naman.
Ambassador, bago ho natin mapuntahan yung uh, pagbawal dito sa mga third world countries na ang paniniwala ng mga Pinoy sila ay magiging epektado, wala na ho kaming naririnig sa mga Asian Asian hate, uh, Ambassador.
Oo. Hmm.
Kumusta ho ang ano? Kumusta ho ang sitwasyon diyan?
Well, actually, yung Asian hate, uh, during the pandemic yan dahil maraming ang uh, hindi nagkakatrabaho, ganyan-ganyan. At uh, tingin nila kasi galing sa Asia yung yung pandemya, di ba?
Opo, opo.
Pero medyo bu- bu- bumaba na ng konti. Uh, hindi naman, wala, wala na, hindi na, hindi na gaano katindi yung Asian hate crime na sinasabi nila.
Hmm. Opo.
Iba na ngayon ang, ang, ang hate crime nila, yung talagang mga dayuhan na nandito sa Amerika na walang status. Kaya gagaya na nangyari dito sa Washington D C, yung pinatay yung dalawang National Guard.
Mm-mm. Opo.
Malaking issue yan.
Opo.
Talagang galit na galit ang U S government at saka uh, siyempre galit na galit yung mga Amerikano dahil dayuhan nga na pinapasok nila dito na tiga Afghanistan.
Opo. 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 Opo.
So yan ang dahilan na ngayon nineteen countries.
Yun ang hugot, uh, Ambassador, ano?
Yan ang hugot. Oh.
Oo, oo.
Yes, so nine, nineteen countries ang, na ang lista na talagang hindi nila ipoprocess yung mga visas or mga request for visas to come to the United States uh, for permanent status or even uh, visitors visa, hindi nila bibigyan.
Oo. Mm-mm.
Ngayon tayo, I don't think we're really, while we think we are in third world, hindi tayo, we are, we're now considered to be the ASEAN countries.
Mm-mm.
Yan ang maganda sa atin ngayon.
Mm-mm.
We're, we're now an important part of the entire equation of the world.
Mm-mm. Mm-mm.
Dahil we are now ASEAN, we are eleven countries, eh, which includes now uh, Timor-Leste.
Mm-mm. Mm-mm.
So tayo ang, ang uh, iba yung tingin sa Asia ngayon ng uh, Estados Unidos.
Mm-mm. Mm-mm. Saka, uh, Ambassador, parang uh, okay naman yung pakikipagkaibigan natin. Sa, sa totoo lang, galing po dyan si Presidente nung kailan ba yun? Last, last month ba yun? Two months ago, uh, Ambassador?
Yes, uh, last July he was here. Maganda yung uh, reception sa kanya ni President Trump.
Mm, mm. Oo.
Hindi, hindi, maganda yung, magandang image natin na dito sa Amerika ngayon.
Mm, mm,
Yan, yan lagi ko sinasabi sa ating mga kababayan na yung ating image dahil uh, ang mga Filipino workers natin or ang mga Filipino-Americans in general sa lahat ng mga uh, states dito sa U S, talagang appreciated sila dahil uh, uh, magaling daw makisama, magtrabaho, at saka talagang masipag, at saka talagang uh, gusto-gusto nila yung mga Pilipino dito.
mm. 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 Masipag, oo.
In fact, si President Trump nga mismo nagsabi sa akin, yung nandun kami sa White House, sabi niya, Marami nagtatrabaho sa akin ng mga Pilipino at gusto ko sila.
Mm.
Yan ang sabi niya.
Mm.
Mm.
Mm-hmm. So, kahit papaano ho, hindi ho maaapektuhan, though yung, yung Pilipinas naman ho talaga, dahil chinek ko yung listahan kanina, yung labing siyam, wala ho tayo doon. Wala hong epekto ho doon sa mga papunta dyan at doon sa mga nasa proseso, nasa proseso po ng kanilang uh, pagiging Amerikano, yung, uh, yung, yung application. In any way and in any form, wala hong epekto.
Wala, wala namang epekto.
Oo, oo, oo.
Y- yun lang. Talagang very strict na ngayon sila. So definitely, uh, iba na yung kanilang rules of uh, of uh, the processing of immigration status or yung mga those asking for permanent status.
Mm-mm.
Kaya it's important na ating mga kababayan, they have to have a clean record, meaning to say wala silang uh, criminal record.
Mm.
Dahil yan, ayaw na ayaw nila talaga. Maski na maliit lang na krimen, krimen no?
Mm-mm.
Even shoplifting, eh, medyo may, may nagre-raise na ng red flag sa kanila yan. Eh.
Mm, gaano karami ho ba ang mga Pilipino na uh, na naging Amerikano na at ilan ho, ewan ko kung ma- ma- mabibigay niyo sa akin maski ballpark lang po, yung pag yung uh, uh, yung mga Pilipino din na, na nag nag uh, uh, nasa proseso ng aplikasyon, uh, Ambassador.
Well, actually, we have four point three million Filipino Americans.
Ah.
So palagay mo na yung four point three million na yan, ang first generation, maybe we can say easily about one point five million that have migrated to the United States.
Yes.
Uh, pero so so we have a, a large uh, Filipino-American community dito that are now Americans.
Opo.
At uh, we have a number of Filipino workers, uh, anywhere between two, mga two hundred thousand uh, health workers or doctors that have, uh, are, are here, or even students, no?
Mm. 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 Mm.
Meron mga estudyante nag-aaral dito sa Amerika ngayon, uh, Filipino students. Uh, I would estimate siguro ang ang, ang application na, uh, that uh, was being processed from the from as far back as I can remember is anywhere between, kasi yung green card request by ano yan, by quota eh.
Mm.
So I remember siguro mga ten thousand is every year is what they normally would approve. Eh. Ewan ko lang ngayon kung how many now that they've been uh, able to process or approve.
Mhm. Mm.
Pero talagang inaano, hinihimay na nila ngayon eh, hindi na kagaya noon.
Opo.
So especially with the Trump administration, talagang ayaw na ayaw nila yung mga pumapasok dito na talagang it cannot uh, blend into the American society. Yan ang sinasabi lagi nila ngayon.
Opo.
Oo.
Opo, kasi um, hindi pa ho natin pinag-uusapan yung, kumusta na ho yung pala, yung crackdown ng mga illegal uh, ambassador. Alam ko, isa yan sa mga tinututukan ng uh, administrasyon ni Pangulong, Ram, ni Pangulong Trump.
Yes, definitely. Uh, talagang illegal, definitely talagang, kaya nga sinasabi ko lagi sa ating mga kababayan, kung talagang wala kayong pag-asa to have a legal status dito, mas mabuti na you voluntarily leave.
Mm. Mm-mm.
Dahil pag if you leave voluntarily, wala kayong record that you are deported.
Oo nga.
At saka ngayon, pag, pag kung mahuli ka at saka malaman nila na illegal ka dito, that is already a crime by itself. So they will put you in detention and the processing of your deportation will can take time.
Oo. Oo.
Sometimes, eh, ibo, ilang buwan yan, nasa loob ka na parang uh, you're in, in a jail. Dahil you cannot leave, you're in a detention cell.
Oo.
Kaya nga, na ayokong mangyari sa kanila yan eh. So lagi ko sinasabi sa kanila, number one, kung talagang wala kayong uh, potential to have a legal status, mag-voluntary uh, departure na kayo.
Mm.
At lagi namin kausap naman yung Department of Homeland Security. Kaya maganda yung relasyon natin dito sa gobyerno dito.
Mm. Mm.
We, we take advantage of that relationship and we work with them and try to work. Co- we have to be cooperative. Hindi, meron mga ibang mga grupo dito na sinusulsol tayo na kalabanin natin. Alam mo, the more you fight this, <laughs> the government, the mas, mas lalo pa tayong pabi, uh, you know, they'll take, uh, pag-iinitan pa tayo dyan eh.
Oo. Oo nga. Paghihinalaan. Oo. Oo.
Kaya tayo, ang, hindi naman tayo ganun na klaseng tao eh. We're willing to be reasonable and we cooperate with them. Kaya meron nga silang offer. Kung gusto nila mag-voluntary departure, babayaran nila yung, they're offering to pay for a one-way ticket to Manila or to the Philippines at bibigyan pa ng uh, <laughs> allowance.
Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Wa- Tapos may chance pang bumalik, Ambassador.
Yeah, so that is, may chance to uh, to apply and go back pagdating ng, you know, they have to go through the process.
Oo, oo. Oo, oo.
Yun lang namang hinihingi nila. They want a legal, you have to have a legal way of coming into it.
Yes, oo.
Mabuti na lang, wala, ta, wala sa ating mga kababayan na talagang dumaan dyan sa mga south, sa border nila dito sa sa south, sa southern part of the United States.
Mm.
No?
Mm, mm.
Yan talagang mainit na mainit sila dyan sa mga pumasok dyan illegally.
Mm, dahil nung la- the last time na nagkwentuhan tayo tungkol diyan sa crackdown na yan, Ambassador, dahil yun ho yung panawagan ninyo, marami ho ba mga Pilipino na nag-apply o nag, nag, na, na, na voluntarily uh, departed from America tapos nag-apply sila uh, legally?
So, yan. Yes, marami, maraming ganun.
Oo.
I think there are quite a number were able, were able to do that. Na umalis sila at uh, they applied legally at uh, pinapasok naman.
Mm-mm.
So, yan ang sinasabi ko. Pero yung mga umalis, yung mga nandito na pumasok sa tourist visa, yan ang, yan, yan ang sinasabi ko sa kanila.
Mm-mm.
Umalis na lang kayo kasi sayang naman. Kasi pag may, ma-deport kayo, talaga wala na kayong pag-asa, not even a, a uh, tourist visa.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh kung meron kayong mga relatives dito, di, di na ninyo mabibisita yung mga relatives niyo.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm-mm.
Di ba?
Opo.
So yun lang yung sinasabi kanila.
Uh, insert ko lang po itong aking question. Eh, yun ho bang mga nangyayari dito sa Pilipinas, Ambassador, paano ho ang epekto nito sa mga kababayan po natin diyan o dyan po mismo sa Amerika? Itong mga nangyayaring rally, itong mga nangyayaring flood control anomalies, iniimbestigahan. Ano ho ang epekto nito, uh, Ambassador?
Mm-hmm. Well, ako para sa akin, ang eh, binabantayan ko na mabuti yung ating trabaho na nag nag-aano tayo, nagpo-promote tayo sa Pilipinas na mag-invest yung mga negosyante dito.
Yes. Opo.
Siyempre, medyo na-apekto yan. So ngayon, yung mga mag-i-invest sila, gusto nila malaman muna kung ano talagang sitwasyon dyan. So mabuti naman at umaandar naman yung mga kaso na yan.
Mm-mm.
And hopefully, meron talagang mangyari dyan sa mga prosecution ng cases dyan sa anomalies dyan.
Mm-mm.
Dahil that is one, one important part sa business. Gusto nila ng stability, di ba? Eh, kung nakikita nila yung bayan na hindi stable, eh, hindi na sila papasok sa atin. So it's important that the rule of law at saka talagang justice is served.
Mm-mm. Mm-mm.
Na, kung talagang meron mga, yung mga nag-guilty dyan ng, ng mga anomalies, kung sino man sila, eh, they have to really be prosecuted and put in jail.
Mm-mm. Mm. Yun.
Uh, that's the that's the only thing that can uh, that can be acceptable to any kind of uh, investments that will come into the country. So yan ang yan ang inabantay, binabantayan natin ngayon.
Oo. Oo.
Mm.
Eh, i-connect ko lang po ito. Yung pong update po dun sa um, uh, panawagan po ninyo na i-exempt po ang uh, uh, Pilipinas doon sa parang naging pananalita din ni Pangulong uh, Trump yung Keep Call Centers in America Bill.
Ah, oh yes. Well, uh, mabuti naman at marami tayong mga kaibigan sa sa U S Congress at naiintindihan nila na yung B P O is a big industry sa Pilipinas.
Opo. Mm.
We're an English-speaking country.
Mm.
We're a very close ally of the United States. So marami sa kanila, hindi sila pumapayag na magkaroon ng ganon.
Mm.
So I think we have a very good chance na hindi nila ipapasa yung bill na yan to uh, to keep the B P Os, yung ating mga call centers. So there's uh, we have a good group that is working with us that will uh, lobby for us, uh, you know, na yung mga kaibigan natin.
Mm.
And uh, and I think President Trump is well aware of this. So so that's another important part ng ating uh, diplomatic relations dito sa Amerika na we have a good relationship.
Mm.
Siyempre, magka-allies tayo ngayon. Marami tayong mga problema dyan sa South China Sea at magkasama tayo together with the other countries like Japan and New Zealand and uh, South Korea.
Mm. Mm.
So, importante rin sa Amerika na tayo magkasama-sama dyan. So, that's why I think that one will help us.
Tama. Yun. Um, Ambassador, last question ko na po ito at uh, alam ko matutulog na kayo.
Yes. Mm.
Y- uh, y- yun ho ba?
Hindi naman. <laughs> Okay lang.
<laughs> Yun ho bang uh, yung last election po ba, ibinuto po ng majority ng mga Pilipino ito si Pangulong Trump?
<laughs> Yes, oo, marami talaga.
Mm.
Alam mo, um, ye- yes, oh, dahil alam mo, November pa lang, eh, before the elections, marami na ako mga kausap ng mga Pilipino.
At alam niya yon, alam niya yon, Ambassador. Ayan. Mm. Mm.
Sabi nila talagang gusto, kailangan namin ng medyo mas malakas na gobyerno na dahil talagang marami sa kanila galit rin sa mga illegals eh. Hindi hindi Filipino illegal, yung mga illegal talaga, lalo na sa New York.
Mm. Mm.
Can you imagine New York, hindi naman talaga nagboboto ng Republican yan.
Mm.
Pero marami mga Filipino dyan nagboto kay Trump dahil talagang nakikita nila na yan, siya lang ang makakatigil dyan. And, and rightly so, yan ang ginawa niya. Talagang wala na nakakapasok dito sa Amerika illegally, especially doon sa southern border. Talagang uh, very strict sila dyan. So, yeah, kaya kaya nanalo si President Trump sa mga Filipino communities, lalo na sa Nevada.
Filipino, oo. Oo, oo, tama.
Oo, malakas talaga si President Trump eh.
Tama, tama.
Yes, yun ang gusto ng Filipino-American community dito sa Amerika.
Okay. Ambassador, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo po sa D W I Z.
Maraming, maraming salamat din. Thank you.
Thank you very much.
Thank you also. Salamat din. Okay.
Ambassador of the Philippines to the United States, Ambassador Jose Manuel Babes Romualdez.